Isasara ka na.
Ah, nagkakape lang ako eh.
Yeah.
Ah.
Gusto mo mag-inom?
Ikaw nagsabi, sige, inuman tayo.
Ambagan nga lang, siyempre.
O sige, ako pa. Ito.
Ano?
Medyo kumita ako ng ayos. Oh. Sandaan sa akin.
Oh, maangas. Ah, ay, kuya.
Bakit?
Naku po.
Oh.
Andiyan na yung malaking pusa. Ano?
Uy, tama-tama to.
Ano?
Mag-iinom kayo, no?
Ah.
Ayos ka. Mag-ambag ka.
Wala, wala.
Oo, magambag ka.
Bagal lang pala eh.
Tig one hundred kami ni Kuya Toklits.
Oo, oh, oh, piso.
So, mga idol, magandang hapon. Ah, ang sarap mag-inom ngayon. <laughs> Maya si Kuya Toklits mag-inom. Kaya ito, maraming ginupitan. Sana wala yung malaking pusa. Uy! Nyaw nyaw!
Nyaw, nyaw.
Sarado na ah.
Ah, sarado na ako.
Isasara ka na.
Ah, nagkakape lang ako eh.
Yeah.
Ah.
Gusto mo mag-inom? Sarap mag-inom ngayon, no? <laughs>
Ayos kayo. Wala kayong kasawa-sawa di sala ka na. O sige.
Ba?
Ikaw nagsabi, sige, inuman tayo.
Ambagan nga lang, siyempre.
O sige, ako pa.
Kahit lambanog lang.
Oo, sige. Tingnan magkano tayo.
Ba? Ba, ikaw?
Ito.
Ano?
Medyo kumita ako ng ayos. Oh. Sandaan sa akin.
Oh, maangas. one hundred ka.
Opo.
Ah, ang sarap nito. <laughs> Dahil natin maiinom nito.
Siyempre.
two hundred na, bali two hundred. Tig isang daan tayo.
Ba, okay. Ang gawin natin, isang one point five.
Ah.
Tapos yung sa'yo, pulutan.
Eh, <laughs> ah, sige, sige.
Oh. Kaya.
Bibili ako. Oh, no! Ah, ay, kuya.
Bakit?
Naku po.
Oh.
Andiyan na yung malaking pusa. Alam na, alam na mag-inom.
Ay, di makihinga mo ang bagyan eh. Huwag kang papayag mawala.
Ah, oh, yeah, ako bahala.
Huwag kang papayag mawala ang bagyan.
Ano?
Uy, tama-tama to.
Ano?
Mag-iinom kayo, no?
Oo.
Napatyepo ang dati ko, sakto.
Oh, ayos.
Ba kami, nagambagan kami, tig one hundred, cute.
Ba?
Alam mo, alam mo, Idol Mac, hanga ko dito.
Bakit?
Pag pagkain, ilong ang ginagamit.
O, pag alak.
Pag sa anak, tenga.
Ah, ah. Ang galing makaramdaman, oh.
Bakit? Ayos ka. Mag-ambag ka.
Wala, wala.
Oo, magambag ka.
Bagal lang pala eh.
Tig one hundred kami ni Kuya Toklits.
Oo, oh, oh, piso.
Ah, piso.
Oh.
Ayos ka. Yun.
Nakakatamad.
Totoo lang. Gigigil na ako sa'yo.
Ah,
Ito na. Teka na yung isang daan.
bakit?
Ay ka na.
Ba, ayun, kinuha tuloy.
Oh, ah.
Huwag na tayo mag-inom ah.
Wala naman kasi to ah.
Oh, ba't pumasok yan, pare?
Ba, itingin mo dyan sa pisong pinakita mo. Bakit pumasok yon? Tanong mo kung bakit pumasok. Ah, ano?
Yaba.
Wala kasi bigay mo piso eh. Ay, ay.
Oh, pre, saan ka pupunta, pre?
Ba, di uwi na. Eh, wala na.
Tayo dalawa.
Pumasok na eh.
Tayong dalawa mag-inom ito. May piso naman ako eh. Ah, pre.
Ah, wala. Piso ah. Ay, ay. Malayasan ka. Piso eh. Ano? Hindi ka pa rin alis dyan. Ba, kala mo matutuloy pa rin. Babala ka dyan. <laughs> Ano pa? Mag-iinom piso. Tapos lasing na lasing, busog pa sa pulutan. Oy, oy, oy.